At eto po, si Nikka Valencia na hindi po masyadong vain, ay bababa na po. At eto po si engineer. <laughs> Si engineer po, ang pinakamagaling na engineer po namin dito, na magpapaganda po ng inyong mga <laughs> lote. <laughs> Siyempre, ang ating geodetics ay napaka-importante. At ito, ang ating paligid. Ang ganda po ng ating mga bulaklak. Diba? So, ito. Wow, look at that. You see that? Ang ganda ng mga bulaklak. Diba? Beautiful. Ganda. Siyempre. Madali lang naman po umakyat dito kasi may support naman tayo na kawayan. So, sa mga gusto pong tumingin po sa ating property sa Mabini, this is community building. We are choosing and putting the good neighbors around. Ayan na po. So, 'di ba? Ayan o, yung mga flowers na magaganda. Ang ganda. Ang ganda ng mga flowers. Ayan. Okay. So, we're here. And we're gonna make it. <laughs>
Nakikita ko mga nagda-dive, wala namang wetsuit.
Okay. So, masarap po ang beach view vibe. Diba? You enjoy the mountain view and the panoramic view ng beach. So, ayan po siya. At nagagandahan ako dito talaga. Ang ganda-ganda niya, no. Ang ganda. Ayan siya.
Bibili ka na ng GoPro.
Ang ganda ng mga flowers na yan.
Paano ka kukuha ng video sa ilalim?
Ang ganda.
Pasok mo na lang yung cellphone sa plastic.
<laughs> Ay, ang ganda. Ang ganda.
Pwede ipagawa lang yun ah.
Diba?
Ha? Ipagawa lang ba? Gawin mo nga yun, kuya.
<laughs> Gagawa na lang tayo.
So, itong mga naka-barbed wire ay may mga owner na po ng property na ito.
Ito, kaya hanggang doon lang yung kaputol.
Eh, nasa naman yung ano niya doon?
Tapos gusto rin may gusto patayo na rin siya dyan.
Si Gladys kanina, tinawagan si Bebong, tinext niya. Sinabihan